Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Gemini para sa Mayo singko, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayong Mayo singko, habang ginugunita sa iba't ibang bahagi ng mundo ang selebrasyon ng Cinco de Mayo, ang enerhiya sa paligid mo ay puno ng kasiglahan at malikhaing sigla. Ang araw na ito ay nagbubukas ng isang mahalagang bintana para sa malayang paglalabas ng iyong damdamin sa pamamagitan ng sining at malikhaing pagpapahayag. Sa kabila ng kasayahan at kultural na kasiglahan ng araw, ito rin ay isang paanyaya para sa iyo, Gemini, upang pakinggan ang tahimik na tinig ng iyong isipan at puso, at gamitin ang enerhiyang ito bilang inspirasyon upang lumikha ng isang bagay na tunay at mailalim na sumasalamin sa iyong pagkatao. Isa kang nilalang na likas ang kakayahang magpalit-palit ng anyo sa iba't ibang larangan ng sining, maaaring ito'y sa pagsusulat, pagsayaw, pagguhit, o musika. Anuman ang pipiliin mong paraan, hayaang lumipad ang iyong imahinasyon at ipahayag ang iyong mga damdaming hindi laging nasasabi sa salita. Ang presensya ng buwan sa Leo ay nagtutulak sa iyo upang hayaang lumiwanag ang iyong personalidad at ipakita ang tunay mong nararamdaman ng walang takot o pag-aalinlangan. Ang Leo ay nagbibigay liwanag na tila isang apoy na nagbibigay lakas sa puso mong minsan ay nag-aatubili. Ito ang panahon upang hindi mo pigilan ang iyong sarili, ipakita ang iyong ningning, hindi bilang pagmamayabang, kundi bilang pagsasabuhay ng iyong pagiging totoo. Hayaang ang maanghang na karakter ng araw na ito ay sumalamin din sa iyong paglikha, huwag kang matakot sa kakaibang ideya, sa pagsubok ng bago, at sa pagiging matapang sa paglalantad ng iyong malalalim na damdamin. Gayon din, sa araw na ito, mahalagang bigyang pansin ang iyong mapang-akit na kaisipan at kung paanong ito ay maaaring maging mapagkukunang sining. Ang matalim mong isipan ay madaling makakuha ng inspirasyon mula sa mga sensual na karanasan, at sa halip na itago o pigilin ito, gamitin mo ito upang lumikha ng sining na makapangyarihan at may saysay. Higit sa pisikal, ang enerhiya ng araw na ito ay nagtutulak sa iyo na dumaan sa isang proseso ng pagsasalin ng matinding damdamin sa malikhaing anyo na maaaring makapagpagaling hindi lamang sa iyo, kundi pati na rin sa mga taong makakakita o makakaranas ng iyong likha. Habang lumalalim ang gabi, dala ng mahiwagang enerhiya ng araw na ito, may bitbit itong pangakong makapang-akit at matamis na sandali. Huwag mong sayangin ang pagkakataon.
Magbihis ka ng may kumpiyansa. Makipagtagpo sa mga taong nagbibigay kulay sa iyong gabi. Ang hanging umiihip ngayon ay may kasamang halina ng romansa at tukso, na tila ba bawat salita mong bibitiwan ay may kaakit-akit na musika na makakahuli ng pansin at damdamin ng iba. Kung ikaw ay may minamahal, ito ang tamang panahon upang muling painitin ang damdamin niyong dalawa sa pamamagitan ng bukas at malalim na usapan. At kung ikaw ay nag-iisa, marahil ay ito ang gabing maaaring magsimula ng isang makabuluhang koneksyon. Sa bawat salita na iyong bibitiwan ngayon, tandaan mong may kakayahan itong lumikha ng koneksyon, magpabago ng damdamin, at makapagbigay inspirasyon. Kaya gamitin mo ito sa paraang makatarungan, marangal, at may pagkalinga. Ang iyong likas na husay sa pakikipag-usap ay hindi lamang instrumento ng kasiyahan, kundi isa ring kasangkapan sa mas malalim na ugnayan. Ngayon, Gemini, ay panahon upang pahalagahan ang iyong likas na katalinuhan, ang iyong kahusayan sa pagpapahayag, at ang iyong malikhain at malalim na damdamin. Gumawa ka ng isang bagay ngayon na sa paglipas ng panahon ay magsisilbing alaala ng iyong paglago. Pwedeng ito'y tula, liham, awit, o kahit tahimik na pagmumuni-muni na isinusulat mo sa iyong journal. Ipagdiwang mo hindi lamang ang selebrasyon ng araw, kundi ang paglalakbay mo patungo sa mas matapat at malayang bersyon ng iyong sarili. Maswerteng kulay mo ngayon ay kahel, isang kulay na sumisimbolo sa kasiglaang malikhain at init ng damdamin. Ang mga masuswerteng numero ay tatlo, siyam, at labing pito, mga numerong sumasalamin sa inspirasyon, kaganapan, at panloob na pagkilos. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang pagsusulat ng personal na tula o liham, o di kaya ay ang pagbuo ng isang malikhaing proyekto na tumatalima sa tunay mong damdamin. Ang paggawa nito ay magbubukas ng pinto sa mas masinsinang pag-unawa sa sarili at sa mundo. Payo para sa araw na ito, huwag kang matakot na ibahagi ang iyong sarili. Ang totoo mong damdamin ay hindi kailangang itago sa likod ng maskara ng katatawanan o katalinuhan. Hayaan mong makita ng iba ang lalim at sining ng iyong damdamin. Hindi kailangang maging perpekto ang iyong gawa, ang mahalaga ay ito'y totoo, galing sa puso, at may kaluluwa. Sa pagtatapos ng araw, pagnilayan mo kung paanong ang mga enerhiya ng Mayo singko ay naging tulay upang mas mapalalim mo ang koneksyon sa iyong sarili at sa mga tao sa paligid mo. Marahil sa gitna ng tawanan, musika, at pagsasalo ng pagkain, ay may mga saglit kang naging tunay, walang bahid ng pag-aalinlangan. Yakapin mo ang gabing ito bilang patunay na kapag hinayaan mong magningning ang iyong liwanag, ay may mga kaluluwang naaabot at nailawan din ito. Sa paglalapat ng iyong ulo sa unan mamaya, bitbitin mo ang mga sandaling iyong ipininta ngayong araw, at hayaang ito'y maging simula ng isang mas matapang, mas malaya, at mas tapat na ikaw.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.